Tuloy tayo mga bossing, no? Dito uli sa libro ni Boy Manuguit, yan, no? Number sixteen, ang ating tatalakayin. Tingnan natin yung magagandang tricks and traps dito mga bossing. Laban ng one sixteen, ang itim ay nagwa one sixteen din dito. five one, sixteen thirteen. sixteen thirteen din, nag five one din. Nag one fifteen. Dito nag three fourteen. Siyempre kumain lang, ano. Nag nine five, nag nine five. May lanse, ano. May lanse, oh, pag naganyan. Yan ang titira, oh. O, nado na siya. Okay, balik lang natin ang position. So, pag nine five, bawal ang five one. Kaya ang tinira dito, three fourteen din. Yan. Nag one fifteen ngayon. Saka nag five one. Timing lang yan eh. Okay. Pagkakain, pumasok. fourteen sixteen. Okay. Nag one fifteen, siyempre, ilag lang. Ngayon, ah, nag-real. Yan. five one siya, yung itim. Yun, nakapasok itong puti. Nag one fifteen din. Yan. Pag one fifteen, hindi umilag ang puti. Ayan. Hindi, hindi siya umilag. Bagkos, ang ginawa niya dito, ayon dito sa libro, ay ten five. Yan. Siyempre, sa rules ng dama, majority rules. Kung ano yung mas marami, yun ang kakainin mo. Hindi pwedeng isa. Ayan o, may kain dito dalawa. Yun. Kaya kumain ng dalawa itong puti. Okay, dinado na tayo, no? Kumain na ng <clears throat> ah, dalawang puti. Nasa na? Nag seven two ang itim. Yan, seven two. twelve seven naman itong puti. Siyempre, kumain. Kumain atras. Okay. Ngayon, ah, tumira ng twelve seven itong itim. eleven six itong puti. Nag seven two itong black. Okay, seven two. Ngayon, nag one fifteen. Yan, dito na papasok ang tricks and traps. Oh. <clears throat> Saan titira ang itim? Alangan namang magpakain. Alangan namang magpakain yan, di maliwanag na talo. Di ba? Alangan namang magpakain. Oh, di ba? Malamang ang gagawin ng itim, sisingit. Wala na siyang ibang tira eh. Sisingit na siya. Yan. Ito na, papasok ang tricks and trap dito sa ganitong position, formada. Ayon dito sa Panulat ni Manuguit, tira ang puti. Sulong ang puti, talo ang itim. Ito na, solusyon. Pagsingit niya, titirahan mo ng one five. Ayon dito, one five. Nasaan ba ang one five? Ito, one papunta sa five. O syempre, sa rules ng dama, ganun pa rin. Kung ano yung maraming kain, siya ang uunahin. Hindi pwedeng dalawa kasi merong kain tatlo. Ayan o. one, two, three. Okay, sabay idadama mo ngayon. Ayun. Kakain ngayon itong itim. Kain ka dalawa. Ayan, yan tatlo na yan. Ay, hindi na, hindi na hayaang manalo pa. Kasi wala na rin naman eh, di ba? Tumira man siya dyan. Oh. Balik-balik na lang yun eh. Oh. Dito halimbawa. Oh, halimbawa, binigay. Tumira dito. Oh, babantay lang dito eh. Pagbaba niya, ilalak. Yun, talo ang itim. Yan mga bossing, isa sa mga isinulat dito ni Boy Manuguit sa kanyang mga compilation ng mga tirada na nagkaroon ng mga tricks and traps, mga lances. Alright, na-share ko lang sa inyo mga bossing. Kung nagustuhan mo ang mga videong ganito, pakashare naman. Baka naman, ano, pakashare, pa follow na rin mga bossing. Alright, salamat sa iyong panonood.